Kasunod ng binitawang pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. makaraang pumunta ito sa Zamboanga na ang Malacanang ang pupunta sa mamamayan para bigyang tulong ang mga apektadong magsasaka at mangingisda dahil pa rin sa El Nino, tumungo naman ito ngayon sa Sultan Kudarat at General Santos City upang pangunahan ang iba't ibang tulong na kanilang ipapamahagi kasama ang mga sangay ng pamahalaan. Narito ang aking report. Sa naturang pagbisita ng Pangulo, nagpaabot ito ng tulong pinansyal sa provincial government ng Sultan Kudarat at Cotabato na nagkakahalaga ng tig 50 million pesos na ilalaan para sa mga farmers at fisherfolks na lubos na naaapektuhan ng El Nino. Nagbigay din ng certificate grants ang Department of Trade and Industry o DTI sa grupo ng mga magsasaka na nagkakahalaga naman ng 940,000 pesos. 21 livelihood toolkits at allowances naman ang handog ng Department of Labor and Employment o DOLE sa mga scholar, habang namigay naman ang opisina ni House Speaker Martin Romualdez ng tig 5 kilong bigas sa bawat residente sa Sultan Kudarat. Pagtapos mamahagi ng Pangulo ng kinakailangang tulong sa nasabing probinsya, dumiretso naman ito sa General Santos City, kung saan tig 10,000 piso naman ang nakuha ng 30 benepisyaryong napili. Nagmula rin sa Presidential Assistance ang 10 milyon na natanggap ng GenSan at 50 million sa Provincial Government ng South Cotabato at sa Provincial Government ng Sarangani.
Ito ang pakay ko ngayon dito sa inyo. Hindi lang maghahatid ng tulong pero magbibigay ng pangako. Nakasama nyo ang pamahalaan sa paglaban sa masamang epektong dulot ng El Nino. Nandito po kami ngayon upang makapagbigay ng tulong at ayuda sa ating mga magsasaka, mangingisda at kanilang pamilya sa gitna ng ating nararanasan na pagtuyot na dala ng El Nino.
Base sa pinakahuling datos ng pamahalaan, umabot na sa mahigit 3.6 milyon na individual ang lubhang naapektuhan ng El Nino pagdating sa kanilang kabuhayan, habang nananatili sa 5.9 billion pesos ang halagang nasayang sa sektor ng agrikultura. Sa Zamboanga, lampas 3,000 ektarya na ng mga lupa ang naapektuhan ng tagtuyot. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofas, sumasaludo sa bawat Pilipino.